Sa usapin ng mga trahedya at aksidente, kalimitang mga sugat ang iniiwang epekto nito sa ating katawan. At kapag napuruhan, may posibilidad itong tumagal ng ilang linggo o kahit buwan bago tuluyang gumaling. Kaya napakahalaga ng tama, angkop at mabilisang pangangalaga sa mga sugat o wound care upang maiwasan ang komplikasyon at mapabilis ang paggaling ng pasyente. Agham mo ba na may isang Pilipinong doktor na nakabuo ng makabagong teknolohiyang kayang pabilisin ang paggaling ng malalim at matagalang sugat? Isang inobasyon na hindi lang epektibo, kundi ginagawa na ring abot kaya para sa ating mga kababayan. Alamin natin yan kasama ang ating ka-D O S T Barkada na si Diego.
Ito ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital dito sa Bacolod City. Ang pampublikong ospital na ito ang nagiging kanlungan ng libo-libong mga pasyente kada araw. Hindi lamang mula sa Bacolod City, kundi maging sa buong Negros Island Region. Sa ospital na ito dinadala kalimitan ang mga biktima ng aksidente sa kalsada, may malulubhang sugat at mga pasyenteng nangangailangan ng agarang tulong. Sa likod ng mga abalang healthcare worker, punong mga ward at kaliwa't kanang bugso ng mga pasyente ay ang realidad ng healthcare system sa ating bansa. Sa dami ng pasyenteng kinakailangang gamutin araw-araw, isang malaking hamon ang pagpapagaling sa mga sugat o wound care treatment. Kailangan ng oras, pasensya at mga modernong kagamitan dito. Ngunit madalas kulang ang mga ito sa mga pampublikong ospital. Kapag mabagal ang pagpapagaling sa sugat, mas matagal ding nananatili ang mga pasyente sa ospital. Ibig sabihin nito, mas malaki ang gastos at mas mabigat ang pasanin para sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Sa gitna ng ganitong kalagayan, isang makabagong teknolohiya at inobasyon ang binubuo mismo ng isang Pilipinong doktor kasama ang A U Tech Corporation. Ito ang Aquavac, isang negative pressure wound therapy device.
There are always patients, mm-hmm. and the worst kind of patients that you can have are the ones with bad wounds. Mm. Because fractures, okay lang. I mean, kahit na durog yung buto, but intact yung skin or okay yung soft tissue, That's, that's no problem.
Buto.
But kung wasak yung soft tissue, kahit na intact yung buto, it's really a very bad or a very hard thing to do.
Mm-hmm. Yes, Doc.
Especially kung marami sila, especially kung limited yung time mo sa O R.
Mm-hmm. Yes, Doc.
Let's say a patient comes in, masama talaga yung wound. When I was a resident, you cannot bring that patient up to the O R agad-agad.
Mm-hmm.
You have to wait two, three days if you're lucky.
Yes, Doc.
If you're lucky.
So, kailangan pagalingin muna ng konti, Doc, before O R?
No, actually, yun nga yung problema.
Hindi naman.
It's waiting there. So you have to dress the wound. If you don't dress the wound every day, magnanana yan.
Aha. Mm-hmm. Yun yung magastos, Doc.
We have those, yes.
Yung pagpapalit ng dressing.
Yes, number one, masakit sa pasyente.
Prior to O R. Oo, prior to O R.
Either prior or after the O R.
Or after. Aha.
Masakit sa pasyente, magasto sa dressing materials, magasto sa time ng doktor.
Yes, Doc. Mm-hmm. Tama.
So there's a lot of problems. So with this technology sana, you can basically put a dressing, leave it there for seven days, and by the time, without changing, and once you take it out, it looks really, really good.
Mm-hmm. Without changing, Doc. Without changing. Aha. Aha.
Kasi ano eh, yung technology niya, it basically, once you apply suction sa wound, number one, it takes out all the pus, it takes out all the blood, takes out all the edema.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
And basically, it makes your wound become smaller.
Mm-hmm.
That's number one.
Yes, Doc.
Number two, we they just found out na because of the small, the microscopic movement, because of the suction, it also, ano, na stimulate yung mga fibroblasts, yung mga, mga healing, healing cells, and they basically make healthy granulation tissue.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. So which makes yung healing faster.
So, yung mga, yes, healing faster. Yung, let's say, if you have a wound, malaking cavity, na-fill up yung cavity with good tissues.
Yes, Doc. Mm-hmm.
So it's easy for you to apply a skin graft, hindi na ma, oo.
Yes, Doc.
So it, it, it's a very good tool in your toolbox.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So when we released the Aquavac Advanced, our goal is to make it as affordable as possible.
As possible.
Uh, very, okay.
Can you, can you give us figures, Doc, ng uh, naka-cut cost ng Aquavac Advanced versus dun sa
Um, yeah, okay. So kasi commer-, it's now a commercial, ano na, commercial grade na siya.
mm-hmm. Commercial grade na siya, Doc.
So it it has dressings, it has a canister.
Okay.
It's really, it's really well built.
Mm-hmm.
Yung other pump systems sa market would cost you maybe around mga two fifty, four hundred, eight hundred, parang ganun.
two hundred fifty thousand. Mm-hmm.
So we, we released it at fifty thousand.
Mm-hmm. fifty thousand pesos.
fifty thousand, and we, we added ten dressings and five canisters.
Mm-hmm.
Parang ano na, if you get this set, you can start.
All in.
You can start, you can put ten, you can put ten dressings, basically mga five to ten weeks na of treatment for fifty thousand.
Yes, yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
When normally it would cost you twenty-five to thirty thousand per week.
A week.
Bago pa man nabuo ang Aquavac at habang ito ay nasa pag-aaral pa lamang, nakasuporta na rito ang Department of Science and Technology, Philippine Council for Health Research and Development o D O S T P C H R D.
Kasama kami ng team nila Doctor Jinko mula pa bago mabuo ang Aquavac. Noong twenty eighteen, sinuportahan namin sila sa pamamagitan ng Regional Research Fund or R R F, isang programa ng D O S T P C H R D na tumutulong sa mga regional researchers na magsagawa ng health research projects. Doon nagsimula ang pagdevelop ng Aquavac. Naikumpara nila ang unang prototype sa gold standard device na V A C A T S at lumabas na kasing effective ito kahit mas abot kaya. Tapos noong twenty twenty-three, muli namin silang sinuportahan sa ilalim ng Startup Research Grant Program or S G P para sa Design for Manufacturing. Dito na-test ang functionality, reliability at safety ng device, pati ang mga case study at initial manufacturing. Sa kabuuan, naglaan ang P C H R D ng higit na two point four nine million pesos para tulungan silang mapalapit sa commercialization.
Susunod, aalamin naman natin kung paano gumagana ang teknolohiyang ito. Dahil sa suportang ipinagkaloob ng D O S T P C H R D sa pagpapabuti ng Aquavac, hindi na lamang ito nananatili bilang isang research project, kundi patuloy nang nagagamit ng mga pasyente, lalong-lalo na sa mga ospital na mas higit na nangangailangan nito.
Sa ilalim ng Startup Research Grant Program, tinutulungan naming ma-overcome ng mga startup ang R and D roadblocks, mapalakas ang kanilang intellectual property at ma-refine ang business model nila. Layunin namin na hindi lang manatiling prototype or research output ang mga proyekto, kundi maging totoong solusyon, abot kaya, functional at kayang makarating hanggang sa mga komunidad na higit na nangangailangan. Malaking bagay na na makakapag-develop tayo ng local-made device na kasing husay ng mga imported. Para sa mga pasyenteng may chronic wounds, gaya ng diabetic ulcers, malaking tulong ang Aquavac. Mas mabilis ang paggaling, mas kaunting komplikasyon at mas abot kaya ang presyo. Sa ganitong paraan, napapadali ang access sa advanced wound care kahit sa mga ospital na nasa malalayong lugar.
Dito mismo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, nagagamit ng mga pasyente ang wound therapy device na ito. Gamit ang Aquavac, mas napapabilis na ang pagpapagaling sa malalang sugat ng mga pasyente.
Yung, yung majority ng patients talaga needing yung N P W T, either trauma, yung na-aksidente, open fractures, big soft tissue wounds, isa yon.
And yung pinaka common is mga diabetic foot or diabetic ulcers. So for example, for this patient, si sir, meron siyang ano, malaking wound na infected. So what you do is you clean it, then you apply this. At least for several days.
Yes, Doc.
You could let it stay there for several days. Then afterwards, you open it up again and clean it again. So the, the, the system is you have a dressing and then you have a tube.
Yes, Doc.
The tube goes here and it collects, uh, yeah, it collects yung, yung discharges and then it go, eh, diretso na yung, yung air sa pump.
Ito, Doc. Okay. Mm-hmm.
So the fluid doesn't go to the pump.
Okay, Doc. To the pump.
Dito lang sa, kino-collect lang dito sa chamber.
So ito, Doc, ito in okay.
So it, it will stay there uh, twenty-four hours a day for mga between three days to seven days.
So chine-check-check na lang siguro ng mga
Depends on how the surgeon wants to go about it. Kung infected talaga, maybe after forty-eight hours, they want to open it up, clean it again. Yun nga yung advantage nito. Um, not only does it take away the edema, the fluids, the pus, it also encourages or stimulates yung healthy tissues to grow. So you'd be surprised na after seven days, at least may growth na.
Yes.
Natatabunan na yung defect. This is, this is what makes it nice, a very good tool. And then, at least you don't have to dress the patient every day. Added the distress sa pasyente, workload sa caregiver.
Yes.
Yan. So, and then, you could, it could translate to a lot of things like hospital waste, biohazard. So, this one, mas ano siya, mas convenient. There are precautions like kung mga exposed talaga yung blood vessels or yung intestines, you have to be, there are some ways of, you know, being careful about it.
Yes, Doc. But for the most part, Doc, pwede siya sa kahit ano, kahit anong sugat.
But for the most part, yes, it's, it's a, it's a nice tool and it's very forgiving.
Mm.
For hundreds of our patients ever since we started, mga twenty oh eight, twenty oh nine, ano, yeah, wala pa kaming mga, uh, big, uh, big side effects or adverse events.
It's been working, Doc. It's been working na, Doc.
Usually very minor, ano lang, minor, yeah, manage.
Manageable naman.
The patient can basically sit, the patient can stand and, uh, go to the bathroom as long as may ano lang, may long enough na extension cord ka.
Mm-hmm.
That's why we're developing the other one, the one with the, it's still the Isuzu Carry, but with battery.
Yes, Doc. Yes, yes.
So now you're more mobile.
Batteries. Pwede na, mobile.
Yeah.
Okay.
And now, and with that, you can even bring it home. Actually, with this, you can bring, you could, you could, you could let the patient go home and then just come back. Yeah. So it, it, it saves a lot of money for everybody, for the patient, for the hospital, for the government, for the doctors.
Susunod, kilalanin naman natin si Aling Cristina. Biktima siya ng katakot-takot na aksidente sa kalsada noon. Pero dahil sa tulong ng Aquavac, laking pasalamat niya sa kanyang pangalawang buhay ngayon. Dito lang yan sa Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat.
Ika nga, sa isang kasabihan, necessity is the mother of all invention. Kung kaya't ang inobasyong gaya ng Aquavac ay higit na kailangan natin ngayong lalong-lalo na sa pagpapaunlad ng healthcare system sa ating bansa. Mula sa isang pag-aaral, patuloy na sinusuportahan ng D O S T P C H R D ang Aquavac hanggang sa pagkakaroon ng prototype ngayon na siya namang ginagamit ng ating mga kababayan.
Ganito na ang sitwasyon ni Aling Cristina ngayon matapos ang katakot-takot na aksidente sa kalsada na kinasangkutan niya noon. Ang sinasakyan niya kasing pampasaherong bus, bumangga sa kasalubong nitong sasakyan. Dahil sa aksidenteng ito, napuruhan ang kanyang mga braso at kamay. Ang unang opinyon pa nga sa kanya ng mga doktor ay putulin na ang kanang braso dahil sa lala ng sinapit nito. Si Aling Cristina ang isang patunay kung paano talaga nakakatulong ang Aquavac sa pagpapagaling ng mga malalang uri ng sugat.
Alam mo ba, yung pinaka-last na, na lumabas sa, sa mouth ko during that time, sabi ko, Lord, ikaw na lang bahala sa amin. Sabi ko kung sa Tagalog pa, Lord, ikaw na lang bahala sa amin. Talagang kitang-kita ko talaga na aabutin talaga kami. Kita ko yung bag ko, yung sling bag ko. Tinuro kong ganon. Pagturo kong ganon, ito, bagsak na to. Okay. Sabi ko lang sa sarili ko, Lord, ang kamay ko. Sabi ko lang ganon, yun lang. Tapos tinignan ko itong mga braso ko. Sabi ko, anong nangyari dito? Tapos ginaga, itong, itong ginto ko, ginaganon-ganon ko yung mga blood kasi nga, may tama rin ako sa ulo, oo.
May dugo rin kayo dito.
Ginaganon-ganon ko, sabi ko, Lord, ay, ang akon braso, sabi ko. Uh, nung first aid kami dito sa Silay, sa Provincial Hospital, na na first aid kami, then sabi ng mga doktor, sabi niya, ma, mag-pray ka. Ganon, sabi ko, opo. Eh, sabi niya, saan mo hospital gusto? Wala, wala akong ibang ano, talagang yung hospital na yun na pinagdalan sa akin sa R M C. Tapos yung time na yun, nung, nung nasa E R na kami, eh di travel, transport na naman kami doon papuntang ano, from Silay to Bacolod naman. So daming doktor doon. Ang dami-daming doktor. Ewan ko lang ba kasi nung time na yun na itong si Doctor Kim eh, nabisita ba sa aking bed at talagang, oo, oo.
Nakita niya. Oh, nakita niya kayo.
Tsaka itong wounded hand ko na to, talagang inano ko talaga kay Doc. Sabi ko, Doc, maawa ka, tulungan mo ko. Kasi sabi ko, breadwinner ako. Sabi ko, meron akong first year college, tsaka meron akong maliit na apo kako.
Yun lang ang ano, hanggang, hanggang nung time na yon, eh, ayun na, nag-start na yung process.
Meron bang sinabi sa inyo do? Ah, meron bang sinabi sa inyo, ma'am, na about uh, your chances ng ibang doctors?
Mm.
May mga sinabi ba sa inyo na kailangan putol yung kamay, kailangan ng alisin, both, both hands?
Yung unang doctor na, yung unang doctor na pumasok sa akin sa parang, sa E R, ah, hindi pa kami nakapag-met ni Doc Kim. Ano, um, wow, sabi niya, ano to, fatal to, ah, total to. Ano. Eh di ako naman, parang sa tingin ko, pero hindi, hindi ako, nung time na yun, ewan ko lang ba, baka ako talagang napakalakas na siguro ng faith ko during that time na talagang yung, yung ano ng kamay ko ba, yung hugot ng kamay, yung hugot ko talaga na uuwi ulit ng bahay ko. Ang sabi lang ni Doc sa akin, ah, sabi niya, ah, talagang gagawa natin ng paraho, para-paraan kasi nga meron na namang mga bagong technology.
Paraan.
Susubukan natin at uh, gagawa natin ng paraan na masave.
Mm-hmm.
Masave yung mga arms mo. Ang laking tulong talaga ng, ng mga machine, ng mga spray na ginagamit ni doctor sa akin during that time.
So, mm-hmm.
Ang sabi nga ni Doc sa akin, sabi niya ito, ikaw ang kauna-unahang pasyente na gagamit nito, sabi niya sa akin. Sabi ko, sana Doc, magdilang anghel ka at makatulong ng malaki. Sabi niya, you are the first patient na gagamit nito. Ite-testing ko to sa'yo, sabi ni Doc. Sabi ko, Doc, ano, may, may siko pa ba ako? Sabi ko, gum- sabi niya, igalaw-galaw mo.
Ah,
Kasi nga, sabi, sabi niya, hindi maganda yung wala kang naba, nararamdaman.
tama.
Hindi pwedeng, baka wala na yan.
Mm.
Sabi ni Doc, baka wala na yan kasi hindi ka nasa, hindi, walang sakit. Sabi ko, totoo naman kasi, Doc, na hindi talaga, Doc, masakit. Sabi ko, ganun. Sabi niya, igalaw-galaw mo.
Mm.
Pero yung matatansya mo lang.
Mm-hmm.
Wala talaga, hindi masyadong masakit. Hindi ako bumaho and hindi ako nilagnat.
Mm.
Eh, sana, ano, dumami pa yung mga ganitong klaseng invention or ganitong klaseng mga aparatos na nakakatulong talaga sa mga pasyente. Kasi kung hindi na natin inabot yung ganitong technology, I think talagang putol talaga ako.
Really does save lives. Ang inobasyong gaya ng Aquavac ay patunay lamang ng dedikasyon at kagustuhan ni Doctor Kim na mas palakasin at paunlarin pa ang healthcare system sa ating bansa. Ito ay para sa mga Pilipinong higit na nangangailangan ng tulong at serbisyong medikal.
D O S T, I think, could, could, could use this to, to encourage the next generation, you know? Who, who knows? You might just have the idea for the next big thing.
Yes, Doc.
You're just too afraid, or you're just too lazy to, to develop it, or to, to, or to act on it.
To act on it, to act on, to act on your idea.
Yeah, yeah. We could never have went this far without the help of D O S T. Uh, that's why whenever we have a, we have an exhibit, we always feature the D O S T logo because you're as part of this, as for each individual team member. Continue what you're doing. We are, we're going to be happy to innovate more and more things, uh, for the Filipino people. I think what we really need to do is to get the word out that D O S T, P C H R D has very good programs. That if you have an idea, if you're willing to go through it, work on the process, through grit, determination, and courage, you know, develop that idea, it just might be something that, uh, that our country could benefit. For those who are interested with this technology, you can just contact us through our Facebook page. You just message us. We'll, we'll give you all the information that you need. Um, just remember, our advocacy is to bring negative pressure wound therapy closer to the Filipino. So we want it to be available. We want it to be affordable, as affordable as we could manage.
Necessity is the mother of all invention. Nagsimula sa kagustuhang mapunan ang kakulangan ng mga pasyenteng totoong nangangailangan. Dito nagsimula ang Aquavac. At mula noon hanggang ngayon, patuloy ang pagbuo sa teknolohiyang ito na totoong may malasakit. Patuloy din ang pagpapaganda ni Doctor Kim at ng kanyang team sa Aquavac upang mas maging malaki ang impact nito sa mas maraming Pilipino. At kasama tayo ni Doctor Kim sa kanilang panawagan na sana patuloy nating suportahan ang mga ganitong makabagong teknolohiya, lalo na na ito ay gawang Pilipino, para sa mas maganda, mas maayos at mas murang pamamahala ng kalusugan ng buong bansa.
Ang inobasyong gaya ng Aquavac na gawa mismo ng mga Pilipino ay patunay lamang ng ating kakayahang makipagsabayan sa larangan ng inobasyon sa buong mundo. Kami sa D O S T, patuloy naming sinusuportahan ang ganitong uri ng inobasyon, isang patunay ng agham na ramdam para sa mga Pilipinong higit na nangangailangan nito. Hindi na lamang ito pangarap, kundi isang pangako na sa tulong ng agham, teknolohiya at inobasyon ay kaya nating palakasin, gawing abot kaya at mas matatag ang sektor ng kalusugan sa ating bansa.
Muli, ako po si Secretary Renato U. Solidum Junior ng Department of Science and Technology o D O S T. Samahan niyo kaming muli sa susunod na episode upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One D O S T for you, solutions and opportunities for all.